Isinilang ka para maging tayo. Dumating ang tulad mo para mabuo ako.
Nung una kong makita ang isang babae na may ngiti laging tuwing ako'y darating na. Ang lakas ng kaba, di mapaliwanag ang saya. Tanong ko sa sarili, ano itong nadarama? Isang sulyap mo lang, nangangatog agad ang tuhod ko, sabay bulong sa hangin.
Sana ikaw na ang mundo ko.
Paano mangyayari, hindi man lang kita makausap? Hanggang tingin na lang at ang mata ang nangungusap. Baka kasi hindi mo pansinin ang isang katulad ko. Iba ka sa kanila kaya torpe ako sa'yo. Pero walang mangyayari kung ganito na lang palagi. Gagawa ko ng paraan para lahat sa'yo'y masabi na gusto kita, este, mahal kita. Isang pag-ibig na sa'yo lang nadama. Yan ang unang yugto ng ating istorya. Nagsimula ang lahat ng mga saya at ligaya.
Isinilang ka para maging tayo. Dumating ang tulad mo para mabuo ako. Hindi ko sasayangin at mawalay pa ang dating dalawang puso ngayon'y pinag-isa.
Nung maging tayo, marami ang naging hadlang, mga pagsubok na hindi ko na yata mabilang. Bawat isa ang bigat, ang tanong kaya pa? Pero dapat ipaglaban kung saan ka masaya. Basta't alam ko, sa'yo lang liligaya. Payapa ang puso kung ikaw lang ang kasama. Ang bilis lang ng oras pagkayakap kita. Kulang ang bawat sandali sa ating dalawa. Kaya biglang nagpasya na habang buhay tayo na. Sagot mo oo.
Ako na yata pinakamasaya.
May luha ang mga mata na dahil sa tuwa. May ligaya ang dulot kasi ikaw na nga ang kasama sa hirap at ginhawa. At umasa na hindi ko sasayangin ang bawat sandali sa'yo'y mawalay. Ialay lang sa'yo ang pag-ibig na tunay. Habang buhay gagawin ko tong makulay.
Isinilang ka para maging tayo. Dumating ang tulad mo para mabuo ako. Hindi ko sasayangin at mawalay pa ang dating dalawang puso ngayon'y pinag-isa.
Ngayong buo na mundo ko kasi nandiyan ka na. Lagi na tayo magkasama kahit saan magpunta. May time na nagtatalo tayo, may time ka na galit, pero mas lamang sa'yo ang pagiging mabait. May time na selosa ka kasi sobrang gwapo ko. Hehe, natatawa tuloy ako minsan sa'yo. Kasama sa rekado ang mga pag-aaway, pero di ko hahayaan sa tulad mo ako'y mawalay. Ikaw ang buhay ko, karugtong ng puso ko. At hanggang ngayon pa rin, ha, in love pa rin ako sa'yo. Salamat nga pala sa aking biyenan. Kayo po ang nagluwal ng buhay ko.
Sa
Sa katunayan, ako mismo mag-aalaga sa kanya. Ako rin mismo maglalaban ng bra at panty niya. Lahat ay gagawin ko para sa'yo, mahal ko. Nagkakulay ang mundo ko dahil sa asawa ko.
Isinilang ka para maging tayo. Dumating ang tulad mo para mabuo ako. Hindi ko sasayangin at mawalay pa ang dating dalawang puso ngayo'y pinag-isa. Isinilang ka para maging tayo. Dumating ang tulad mo para mabuo ako. Hindi ko sasayangin at mawalay pa ang dating dalawang puso ngayo'y pinag-isa.
Mahal ko, tumatawag ako. Sagutin mo to. I love you.